Isang buwan na pala nakakalipas mula nung naaksidente ako sa bike. Kaya itong video ito ay paalala sa mga katulad kong nagbabike dito sa Japan. And this is me and welcome to my Japan journey. Disney Princess here. Kakaalis nga lang namin yan ng bahay. Siguro mga nasa 1,000 padjak pa lang kami niyan. So ito nga pala yung tulay na gustong gusto ko yung view dito kasi kitang-kita mo yung mga dumadaan.
Gustong gusto ko nga kapag may mga dumadaan na tren kasi ang ganda ng view niya.
Siyempre yung nature, kitang-kita mo talaga yung ganda niya. Kapag summer season kasi ay talaga naman green na green sila. Ang gandang tignan. And that moment, hawak-hawak ko pa yung cellphone ko. Kaya ko pang mag-video and nung malapit na nga lumiko, na pababa na rin kasi yon, in-stop ko na yung pag-video kasi nga delikado. And dito nga ay kami lang nagbabike. So ayan, walang masyadong nadaan dito. So makikita nyo dyan yung daan na pababa. Dyan na ako nag-stop mag-video kasi nag-alangan na ako. At dito na nga sa area na to nangyari ang mga bagay-bagay. So dyan na ako na-aksidente. Dahil mabilis na nga kasi nga pababa, nagpreno ako. And then yung preno ko ay malakas, hindi ko siya na-control and one hand lang pala yung gamit ko that time.
At nagpanik na nga ako at ang nangyari ay binangga ko na nga dun sa harang. So ayan na, nabutas na yung aking pantalon at konting gasgas lang din naman. Salamat pa rin sa Diyos kasi nga andun pa rin yung protection niya sa isang iglap ay grabe, yun na pala yung nangyari sa akin. Nung una talaga hindi ko naramdaman yung sakit nung pagbagsak ko at ang nangyari ay dumiretso pa rin kami sa supermarket. At dahil paalis pa nga lang kami ay wala pa kami napupuntahan sa aming appointment ngayong araw. So nag-decide pa rin ako na tumuloy sa aming pupuntahan. At nung nangyari nga yung aksidenteng yon ay naglakad muna kami ng kasama ko. Suggest niya na much better na maglakad muna kami. So yun, naglakad nga kami at that time, hindi ko pa nga nararamdaman yung sakit. Pero alam nyo ba yung nararamdaman ko? Parang may konting takot, parang slight trauma na parang ayaw ko munang magbike.
Ganon.
Pero sabi ko sa kasama ko, okay lang ako, sige diretso lang tayo.
Pero
Dahan-dahan lang naman din yung pagbabike namin, tapos yung paglalakad. At andito na kami sa supermarket. And dyan sa moment na yan ay wala pa ako nararamdaman na sakit sa aking katawan.
kasi
Iniisip ko nung nangyari yon, konting gasgas lang naman pala. Walang masyadong dugo na lumabas. So parang slight lang ganon.
and pagkatapos
Tapos nga namin dito sa supermarket ay dumaan nga muna kami sa second hand shop. And after nga namin nung second hand shop na yun, ina yung plano namin na umuwi. And alam nyo ba nung habang nasa ukay-ukay kami, tanghali na rin pala yon at hindi pa rin pala kami kumakain, naalala ko. And doon ko na naramdaman unti-unti na iba na yung pakiramdam ko. At unti-unti ko na nararamdaman yung sakit ng aking katawan.
at
Medyo gutom na rin kami ng kasama ko. So ang nangyari, pumunta muna kami ng Lawson, bumili kami ng makakain bago kami umuwi. Ito nga palang isang reason kung bakit ako nag-push na pumunta ng supermarket ay bumili ako ng sunscreen.
and
After nga ng ilang oras namin sa labas na naaksidente pa ako at hindi kami agad umuwi, eto na finally umuwi na ako ng bahay.
nakauwi
Uwi pa rin ako ng safe and sound and thank you Lord sa maghapon na pag-iingat mo. And yan, medyo nakakaramdam na ako dyan ng panghihina.
kaya
Itong nangyaring ito ay paalala din sa mga kapwa ko na nagbabike dito, lalong-lalo na dito sa Japan.
doble
Ingat po tayo and always tayong mag-pray.
so
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!